Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Scorpio para sa Pebrero 17, 2025. Habang umuusad ang araw na ito, ang Pebrero 17 ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong matatag na espiritu, Scorpio. Ang likas na hilig mong harapin ang mga hamon ng may tapang at determinasyon ay isang kahanga-hangang katangian mo. Ang araw na ito ay isang paalala kung paanong ang iyong kakayahang magtagumpay sa gitna ng mga pagsubok ay humuhubog sa iyong landas sa buhay. Kapag naiisip mo ang mga oras ng iyong buhay kung saan ikaw ay lumaban at nagtagumpay sa kabila ng lahat ng mga hadlang, makikita mo na ang iyong matibay na kalikasan ang siyang nagdala sa iyo kung nasaan ka ngayon. Ang pagiging maligaya at matagumpay ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng magagandang pagkakataon, kundi sa pagiging handa at matatag sa kabila ng mga pagsubok. Ang iyong matinding kalooban ay nagiging daan upang matutunan mo ang kahalagahan ng pagiging persistent at hindi sumusuko, kahit na may mga pagkakataong ang mga hamon ay tila walang katapusan. Ang pagiging mapamaraan at hindi natitinag ang siyang nagtutulak sa iyo patungo sa tagumpay. Habang ang iyong lakas ay umaabot sa mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo inaasahan, patuloy mong pinapalakas ang iyong sarili upang makatawid sa mga pagsubok. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, tinutulungan ka ng iyong kalikasan upang maging matatag na magbibigay daan sa iyong mas matinding tagumpay. Sa iyong landas ngayon, maglaan ng oras upang magmuni-muni at tingnan ang iyong sarili. Minsan, ang mga kaganapan sa ating paligid ay tila mabilis at magulo. Kaya't mahalaga ang magbigay pansin sa ating sarili, sa ating nararamdaman, at sa ating mga layunin. Sa mga pagkakataong ito, maaari mong tanungin ang iyong sarili, ano ang aking mga pangarap? Ano ang aking layunin sa buhay? Ano ang mga bagay na nagpapalakas sa aking loob? Ang mga tanong na ito ay makakatulong sa iyong makarating sa mas malinaw na pananaw at magdadala sa iyo ng higit pang kagalakan at kasiyahan sa iyong paglalakbay. Ngayon, ang universo ay nagbibigay ng pagkakataon upang makipag-ugnayan sa kalikasan.
Ibinubukas ng kalikasan ang pinto para sa pagninilay at pagmumuni-muni. Kung ikaw ay may pagkakataon, maglakad-lakad sa labas at yakapin ang katahimikan ng kalikasan. Ang mga simpleng bagay tulad ng paglubog ng araw, mga awit ng ibon, o ang hangin na dumarampi sa iyong balat ay magbibigay sa iyo ng lakas at kasiyahan. Tinutulungan ka nitong malinaw na makapag-isip at mag-reflect sa iyong mga pangarap at layunin. Kung hindi mo kaya ngayong araw, maglaan ng oras sa ibang pagkakataon upang mag-relax at magpahinga. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga pagninilay at pagmumuni-muni, mahalaga pa rin na mapanatili mo ang balanseng enerhiya sa iyong buhay. Ang kasalukuyang posisyon ng buwan sa Libra ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng balanse sa iyong mga relasyon at desisyon. Sa kabila ng iyong malakas na kalooban at determinasyon, mahalaga ring maging bukas sa mga opinyon ng iba. Ang Libra ay naghahatid ng mensahe ng pagkakaroon ng pagkakasundo at pagkakapantay-pantay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, mula sa iyong mga personal na ugnayan hanggang sa iyong mga layunin sa trabaho o negosyo. Ang pagkakaroon ng makatarungan at balanseng pananaw ay makakatulong sa iyo na makamtan ang tagumpay at kasiyahan sa anumang aspeto ng iyong buhay. Habang ang araw ay nagpapatuloy, ang iyong mga hakbang ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa sa sarili. Maglaan ng ilang oras upang muling suriin ang iyong mga layunin at pangarap. Ano ang iyong mga pinahahalagahan sa buhay? Ano ang tunay na layunin na nais mong makamtan? Ang mga tanong na ito ay makakatulong sa iyong mag-focus sa iyong mga tunay na hangarin. Ang pagkakaroon ng isang malinaw na layunin ay magbibigay sa iyo ng motibasyon upang magpatuloy at magtagumpay. Sa araw na ito, maaaring ikaw ay matutuklasan ang mga bagay na mahalaga sa iyo, at ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Ang iyong swerte ay makikita sa kulay pulang magaan, isang kulay ng lakas, tapang, at sigla. Ang paggamit ng kulay pulang magaan ay magsisilbing isang paalala na patuloy mong dapat tanggapin ang iyong sarili ng buo, at patuloy na magbigay sa mundo ng iyong natatanging enerhiya. Ang mga numerong 3 at 5 ay magiging maswerteng mga numero sa araw na ito, kaya maglaan ng pansin sa mga pagkakataon kung saan may pagkakaroon ng mga desisyon o kaganapan na may kinalaman sa mga numerong ito.
Ang mga numerong ito ay maaaring magbigay ng karagdagang suporta at gabay sa iyong landas. Ang pinakamahalagang gawain na maaaring magdala ng positibong epekto sa iyong buhay ngayon ay ang maglaan ng oras para sa mga simpleng bagay na nagbibigay sa iyo ng kagalakan at lakas. Maaaring ito ay isang oras ng magaan na pagninilay-nilay, paglalakad sa labas, o simpleng pagpapaalala sa iyong sarili na ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng mga magagandang bagay na dumarating sa iyong buhay. Ang pagpapatawad, pagtanggap sa iyong mga kahinaan, at pagpapahalaga sa mga relasyon na nagbibigay halaga sa iyong buhay ay mga hakbang na makakatulong upang madala ang balanse at kagalakan sa iyong puso. Sa kabila ng lahat ng iyong tapang at matinding determinasyon, may mga pagkakataon na ang pagiging bukas sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin ay makakatulong sa iyo upang magpatuloy sa iyong paglalakbay. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok at pagbabago, at sa bawat hakbang na tinatahak mo, maaari kang matutong magtiwala sa proseso at tanggapin na may mga bagay na mangyayari sa tamang oras. Sa pamamagitan ng iyong malakas na kalooban, natututo ka rin kung paano magtiwala at magbigay ng espasyo sa mga bagay na darating sa buhay mo, at mula dito, matututo kang magbigay ng pasensya sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Ang kalikasan at ang mga simpleng bagay sa buhay ay maaaring magbigay sa iyo ng napakaraming aral. Kung ikaw ay napapagod o nababahala, maglaan ng oras upang maglakad sa labas o makipag-ugnayan sa kalikasan. May mga pagkakataon na ang simpleng pagtingin sa mga puno, mga bulaklak, at mga hayop ay makakapagbigay sa iyo ng bagong pananaw at magdudulot ng kalmado sa iyong isip. Ang mga simpleng sandali na ito ay nagiging mga paalala na ang buhay ay hindi laging tungkol sa pagtahak sa mga matataas na layunin, kundi sa pagkakaroon ng mga tahimik na sandali na nagpapalakas sa iyo upang magpatuloy. Sa iyong mga relasyon, maaari kang makatagpo ng mga pagkakataon kung saan kailangan mong magpakita ng higit pang pagkakaintindihan at pagtanggap. Bilang isang Scorpio, may mga pagkakataon na maaari kang maging masyadong determinado sa iyong pananaw, ngunit ang Libra Moon ay nagsusulong ng kahalagahan ng pagiging bukas sa mga opinyon at damdamin ng iba. Huwag mag-atubiling makinig at magbigay ng espasyo para sa mga pananaw ng iyong mga mahal sa buhay. Ang mga relasyon ay hindi palaging tungkol sa pagkakaroon ng parehong opinyon, kundi sa pagbuo ng pag-unawa at pagtanggap sa isa't isa. Ang mas malalim na koneksyon ay dumarating sa pamamagitan ng pagbibigay ng respeto at pagpapakita ng malasakit sa iba.
Minsan, ang mga desisyon na ginagawa natin sa buhay ay nakabatay sa ating nararamdaman sa sandaling iyon. Kaya naman, mahalagang makinig sa iyong puso at pakiramdam, ngunit gayon din ay maging maingat na hindi magpadala sa mga pansamantalang emosyon. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang magtimbang ng iyong mga hakbang at masusing pag-isipan ang iyong mga desisyon, lalo na sa mga aspeto ng iyong buhay na may kinalaman sa iyong relasyon at personal na mga layunin. Ang pagiging magaan ng loob at may malasakit sa sarili ay isang hakbang patungo sa mas balanseng buhay. Sa mga pagsubok o problema na maaaring dumating sa iyong araw, tandaan na ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay makakatulong upang mas madali mong malampasan ang mga pagsubok na ito. Ang paggamit ng positibong pag-iisip ay hindi lamang makakatulong sa iyong kalusugan ng isip, kundi pati na rin sa iyong pisikal na kalagayan. Iwasan ang mga bagay na magdudulot sa iyo ng stress at sa halip, maglaan ng oras para magpahinga at mag-recharge. Hindi masama na magpahinga at minsan, ang pinakamagandang hakbang ay ang tumigil saglit at mag-reflect sa iyong kalagayan. Ang iyong lucky color sa araw na ito ay dilaw. Ang dilaw ay isang kulay ng kasiyahan, enerhiya, at optimismo. Maaari mong isama ang dilaw sa iyong pananamit o mga bagay na iyong ginagamit upang magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang numerong 3 ay magiging maswerteng numero sa iyong araw. Ang tatlong ay isang simbolo ng pagkakaisa, kabutihan, at pagiging buo. Ang mga numero o pagkakataon na may kinalaman sa tatlong ay magsisilbing paalala na patuloy mong sundan ang iyong landas at magtiwala sa mga hakbang na iyong tinatahak. Maswerteng gawain na maaaring magdala sa iyo ng positibong epekto ay ang paggawa ng mga bagay na magpapalakas sa iyong koneksyon sa iyong sarili. Ang mga gawaing pampalakas loob tulad ng pagmumuni-muni, yoga, o simpleng pagtulong sa mga tao sa iyong paligid ay magdudulot ng kagalakan at balanse. Ang paggawa ng mga maliliit na hakbang upang mas mapabuti ang iyong sarili ay magbibigay sa iyo ng malalim na kaligayahan at kasiyahan. Habang tinatahak mo ang iyong araw, mahalaga ring tandaan na ang buhay ay isang patuloy na proseso ng paglago. Ang mga pagkatalo at tagumpay ay mga bahagi ng paglalakbay, at ang bawat hakbang ay nagdadala ng mga aral na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan at kaalaman. Huwag matakot magkamali, at tandaan na ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon para matuto at magbago. Sa bawat hakbang na tinatahak mo, higit mong natutuklasan ang iyong lakas at ang iyong kakayahang magtagumpay sa kabila ng lahat ng mga hamon na dumarating sa iyong buhay.
Sa pagtatapos ng araw, tingnan mo ang iyong mga nagawa at mga hakbang na iyong tinahak. Walang tagumpay na madali, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy kang magtatagumpay. Patuloy mong palalalimin ang iyong kaalaman, ang iyong relasyon sa sarili at sa ibang tao, at ang iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ikaw ay may kakayahang magtagumpay, at ang iyong landas ay puno ng magagandang posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.